Isagani, meron ka na bang balita kay Don Tiburcio?
Hindi ko pa nakikita si Huli.
Kabanata dalawampu't apat. Mga Pangarap. Lingid sa kaalaman ni Doña Victorina, ang kanyang nawawalang asawa na si Don Tiburcio ay nasa pangangalaga ng tiyuhin ni Isagani. Kumalat sa bayan ang usapin ng biglaang pagkakasakit ng alaherong si Simeon. Naging mailap siya sa tao at hindi halos tumatanggap ng sino mang panauhin sa loob ng kanyang tahanan. Sa kabilang dako naman ay matyagang hinihintay ni Isagani ang kanyang kasintahan na si Paulita. Habang naghihintay ay sumagi sa kanyang isipan ang mga pangarap niya para sa inang bayan. Dahil sa matagal na paghihintay ay naisipan na niyang umuwi nang biglaang dumating ang isang karwahe. Lulan sina Walito, Paulita at si Doña Victorina. Magiliw siyang tinanong ng matanda kung mayroon na ba siyang balita kay Don Tiburcio. Sinagot naman ito ni Isagani na kunyari ay walang alam. Ipinagtapat ni Paulita sa kasintahan na ang nililigawan ni Juanito ay ang kanyang ale. Dahil dito ay naging lubos ang kagalakan ng binata, kaya sinabi rin niya sa dalaga ang totoong kalagayan ni Don Tiburcio.